So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So twenty twenty-four ng mga boss, at ito yung unang video natin para sa taong ito mga boss, at uh, first day din ng taong twenty twenty-four. So dito ulit tayo sa ating Honda Click dahil ito lang naman yung available nating motor ngayon dito. So yan, ang papalitan natin ngayon mga boss ay uh, wheel bearing mga boss, o front wheel bear bearing ng ating Honda Click. So ito yan. Ito yung papalit natin, bali dalawang piraso yan mga boss. So yan yung kanyang itsura. So kung bibili kayo na ito mga boss, mas maganda talaga yung uh, original na, yung stock talaga ng ating Honda Click para matibay talaga. So yan yung code niya. Okay. Ito nabili natin to sa uh, mismong Honda mga boss. So six two oh one, yan yung code. Etong mga boss, itong nasa taas. Okay. So dito kasi ramdam na ramdam na natin yung pagkawigil ng ating motor. So papakita ko sa inyo mga boss yung uga niyan. So lagyan muna natin ng uh, sapin o palang dito sa ilalim para para nakaangat yung ating gulong mga boss. So yan. So dito mga boss, para malaman natin yung uga niyan. So dito tayo para makita nyo. So itong part na to mga boss. So yan, dito makikita natin yan. So hindi ganong mapansin mga boss sa video. Pero pag sa akin mga boss, pag inuuga ko yan ay ramdam na ramdam ko, tapos yung takbo. So ramdam na ramdam natin yung uga. So yan. Tsaka isa pa pang isa pa palang senyales niyan mga boss. Pag once na ginulong natin yung ating gulong mga boss, ay marara- maririnig natin yung pagkaskas ng uh, brake pad dun sa ating brake disc mga boss, o disc brake, dahil hindi nga pantay mga boss yung gulong ng ating gulong, kaya maririnig natin yung kaskas nung uh, brake pad natin sa ating disc. So yan. Okay mga boss, at syempre kailangan natin ng grasa, high temp yung gagamitin natin. So simulan na natin yan mga boss. Baklasin muna natin tong eto mga to, yung nut na yan. So dito mga boss, kailangan natin ng pangontra dito. So eto ay hindi ko pa alam mga boss kung ano sukat niyan. Pero dito ang gagamitin natin ay uh, fourteen millimeter mga boss. So yan.
So gagamitin natin to, bagong tools natin. So ito ay binigay sa atin mga boss ng ating uh, tiyuhin. So yan. So counterclockwise. Okay. So tanggalin lang natin to. So yan. So tabi rin natin to. Yung bushing, yung maliit na bushing dito sa kanan mga boss. Kapag nakaharap ka dyan sa gulong, ito yung bushing sa kanan, yung maliit. At yung mahaba mga boss ay dun sa kaliwa mga boss. So yan. Okay, tabi rin natin to. So ganito lang yan mga boss, tanggalin lang natin to. Sungkutin lang natin ng ito, open range. So yan, okay na. So tabi din natin to mga boss. So sa kabila, ganun din mga boss, gagawin natin. Tabi rin natin tong dust seal na to. So yan. So ganun pa rin, susungkitin pa rin natin siya mga boss. Okay. So dito parehas lang naman siya. Parehas lang na sukat. So dito mga boss, check natin yung ating bearing kung talagang may galaw na siya. So ayan mga boss, meron na siya. So ayan na mga boss, natanggal na natin yung bearing sa loob. So ayan oh. So sobrang kalawang na rin talaga siya sa loob. Kasi hindi naman natin siya mariripak ng grasa dun sa pinakalikod niya eh. So nag-struggle tayo dito mga boss sa pagtanggal nito dahil masyadong maliit yung clearance nung piston dun sa uh, dito sa part na to. Tapos dumudulas pa yung ating pangpukpok mga boss. So yan oh. <clears throat>
Saan mo na martilyo na?
Sa taas oh.
Ha?
Sa taas.
Yun yung gari, nakita mo doon?
Ah.
Is, yung bangko.
Nandiyan na oh. So yan siya. Okay. Yung para malubricate lang yan. O para dumulas lang yan mga boss pag pinasok na natin yung ating bearing. Para iwas na rin uh, kalawang doon sa bearing nating i-install mga boss. So kabilaan yan. So importante na malagyan natin yan. So unti lang naman. Kailangan lang malubricate siya. Pampadulas lang ng bearing. So yan. Okay. So, pag, so dito gagamit tayo mga boss ng close range na bala mga boss. So number ano siya, twenty-three. So yan oh, saktong-sakto. Saktong-sakto siya dun sa bearing natin. At pag once na trinay natin mga boss na ano, ilagay yan. So hindi siya sasabit dito sa part na to ng ating mags. So saktong-sakto lang siya para dun sa bearing at hindi siya tatama dito sa mags mga boss. So yan ang importante dyan mga boss. So repack lang natin to mga boss para tumagal yung ating bearing. So repack natin siya. So okay. So dito sa kabila ganun din gagawin natin. Tapos nating maripak ng grasa tong part na to ay sunod naman natin tong part na to mga boss. So sungkitin lang natin yan.
So okay. So tabi natin to. So lagyan din natin ng grasa yan mga boss. Kasi pansinin niyo mga boss, wala talagang kalaman-laman na grasa tong ano natin, yung ating stock na bearing. So wala siyang lubricant, uh, parang pinaka pampadulas niya doon sa loob para tumagal siya. So lagyan natin ng grasa yan para siguradong tatagal yung ating bearing. So okay. So yung ginamit natin dito mga boss na grasa ay uh, top one. So magandang klaseng grasa to mga boss. So yun, pagkatapos niyan ibalik na natin to. Itong part na to, yung nakatakip niya. Okay. So yan. Kaya sigurado tayo natatagal na yung ating uh, yung ating bearing na ilalagay. So yan. So pagkatapos niyan, install na natin. So dito naman tayo sa kabila. Yung ating bearing, lubricate uli natin ng grasa. So yan. So yan.
So ito na mga boss yung ating uh, Honda Click. So okay na, natapos na natin yung pag-install ng bearing. So yan na, subukan natin mga boss kung uh, magkakaroon pa siya ng uh, alog mga boss yung ating gulong. So yan, okay na, wala na yung ingay. Yung ingay dun sa disc, wala na, okay na. Tapos check natin mga boss kung may alog na, may alog pa. So yan, okay na rin. So yan, okay na. Ganyan lang kabilis mga boss na magpalit ng uh, wheel bearing mga boss, front wheel bearing ng ating Honda Click. So yung halagang mga boss ng ating bearing ay three hundred, uh, three hundred pesos mga boss sa isa. So bali six hundred yan mga boss. Yan yung original price ng stock na wheel bearing mga boss ng ating Honda Click. So yan, muli maraming salamat mga boss sa panonood at God bless.
これを取ってきてくれないか。